Hi guys! For today's video, isa naman napakasarap at tipid recipe ang ibabahagi ko sa inyo na for sure magugustuhan nyo rin ito. Kaya naman kung interesado ka, panoorin mo hanggang dulo, umpisahan na natin. So una, kailangan natin dito na isang malaking lata ng tuna. Plain tuna ang ginamit ko dito. I-drain lang natin ang liquid dito at hiwain lang natin ng maliliit. Make sure lang na ma-drain natin mabuti ang liquid dito para hindi masyadong basa ang ating mixture. And then, isalin lang natin to sa malalim na bowl. At sunod na natin ilagay dito ang carrots. So, hiniwa ko lang yan na maliliit. At maglalagay na rin tayo dito ng bell pepper, sibuyas, kinchay. Sunod naman tayo maglagay dito ng minced garlic at ng breadcrumbs. At para naman mas malasa ang ating mixture, maglalagay na rin tayo dito ng oyster sauce. At para naman mas cheesy, maglalagay na rin tayo dito ng grated cheese. And then sunod na natin ilagay dito ang isang pirasong itlog. At naglagay na rin ako dito ng seasoning granules o kahit anong pampalasa na nais niyo. And then timplahan lang natin ng konting paminta at ng asin. Haluin lang natin mabuti until mag-well combine lahat ng ating mga sangkap. Once na-achieve na natin yung tamang consistency ng ating mixture, kagaya nito, hindi masyadong basa at hindi rin masyadong dry. So ang ginagawa ko para mas madali itong maisalin sa ating mga lumpia wrappers ay nililipat ko ito sa piping bag. Pero kung wala naman kayong piping bag, ay pwede kayong gumamit ito ng plastic labo o yung plastic ng yelo na ginagamit sa paggawa ng yelo. And then set aside muna natin yan, i-prepare na natin yung ating mga lumpia wrappers. So sa pagbabalot ng lumpia ay kanya-kanya tayong technique. Pero kung gusto nyo sundin to, yung ginagawa ko, para pantay-pantay at maganda pagkakagawa ng ating lumpia, ay gawin nyo ito. Gumawa lang ako ng pattern para pantay-pantay ang sukat ng ating mga wrappers. And then ginupit ko yung gilid nito and then para makapag-form tayo ng ganitong parehaba na lumpia wrappers. So yung pinakagilid nito, inilagay ko lang yan sa pinakababa and then nag-squeeze lang ako ng mixture. And then i-fold lang natin yung gilid gaya ng ginagawa ko. And then i-roll lang natin to. Para masil natin yung pinakadulo nito, gumamit lang tayo ng pinagsama o pinaghalong all-purpose flour o kaya naman harina at ng tubig. And then seal lang natin yan. And then gawin lang natin yan sa natitirang mixture at ng lumpia wrappers. Bago ka pa lang ba sa aking channel at kung oo, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-like at i-share ang video na ito. At kung nakaabot ka sa part ng video na ito ay huwag mong kalimutan i-comment sa baba kung taga saan kayo para malaman ko at mai-shoutout ko kayo sa susunod ng ating video. Maraming salamat!
Once nabalot na lahat ang ating tuna mixture ay pwede na natin yan prituhin. Nag-init lang ako dito ng mantika over low heat and then ilagay lang natin isa-isa ang ating tuna lumpia. And then prituhin lang natin yan until mag-golden brown at crispy. Kalahati lang pala dito ang pinrito ko since tatlo lang kami sa bahay. Nilagay ko lang yan sa Ziploc bag o kaya naman kung wala kayong Ziploc bag ay pwede kayong gumamit dito ng plastic labo. Ilagay nyo lang sa freezer at tumatagal yan ng 3 to 5 days at pwede rin yan pambaon sa school o kaya naman sa trabaho. And then once luto na yung ating tuna lumpia, ilagay lang natin yan sa strainer para ma-drain ang excess oil na mga ito. And then prituhin lang natin ang natitirang lumpia. And that's it! Narito na ang ating cheesy tuna lumpia. Masarap iserve yan with sweet chili sauce o kaya naman ketchup. Iserve na yan at ishare na sa buong pamilya at masayang pagsaluhan. Enjoy! I hope nagustuhan niyo po ang recipe natin for today. Maraming salamat po at ingat palagi. Bye!